Panalangin sa gabi kay Santo Niño de Tondo. O makapangyarihang Diyos at Ama ng aming Panginoong Hesukristo, napakadakila at tapat ang iyong pag-ibig sa sangkatauhan, kaya ibinigay mo sa amin si Jesus upang pagkalooban kami ng kaligtasan. Sa banal na pangalan ni Jesus, ako ay lakas loob na dumudulog sa iyo, taglay ang matibay na pananalig na ipagkakaloob mo ang aking kahilingan. Banggitin ng tahimik ang kahilingan. Kung ito ay makabubuti sa aking kaluluwa at para sa higit na ikaluluwalhati mo. O mapagmahal na Ama, nagpapakumbaba ako at binuksan ko sa iyo ang aking sarili upang tanglawan ng ilaw mong bigay. At sa tulong ng Espiritu Santo ay patuloy akong umunlad sa karunungan, kabanalan, at lakas bilang iyong inampong anak, kay Hesukristo na namamagitan para sa amin magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.